Hi guys, kunin na natin yung talbos ng ating sayote. Para daw magbunga siya. Tanggalin na natin daw yung kanyang talbos guys. Para lulusog daw siya. Ito guys, <laughs> apat na piraso na talbos ng sayote. Ayan. Kailangan daw tanggalin, putulin yung kanyang uh, talbos para daw uh, lalaki ulit at lulusog siya. O, ayan. Ito na yung ating sayote guys. Update ng ating sayote. Hindi ko na siya nilabas ng bahay, kaya dito na lang siya sa loob. Maganda naman ang kanyang paglaki dyan. O, di ba? Yun lang. Thank you so much for watching. Ito na.